Hello guys! Welcome to my channel, Norielyn Vlogs. At for today's video ay pag-uusapan natin kung paano nga ba magbayad ng Meralco bills gamit lang po ang ating GCash account. Okay, let's start. Okay, first is kailangan lang natin open yung ating GCash account. Ayan, na-open ko na yung sa akin and kailangan merong laman yung inyong GCash account para makapagbayad tayo. Pag nandito na tayo, click lang natin itong bills. And then, mapunta tayo dito sa category. Maraming categories dito. Pero dahil Meralco yung babayaran natin, is kiklik lang natin itong utilities. And next, ito na yung lalabas dyan. And then dito guys is pwede nyo i-search yung Meralco or pwede rin naman natin hanapin na lang, scroll lang natin dyan, pataas. And then, pag nakita na po natin yung Meralco, is itatap lang po natin yan. Okay, tap nyo lang po yan. And then, next natin dito is maglalagay tayo ng amount. Okay, dito ilalagay na natin yung amount, yung CAN, and yung ating email. Okay, dito ilagay mo lang yung amount kung magkano yung nandun sa Meralco bills nyo po dyan. And then, kapag nalagay na natin, next naman natin is yung customer account number. Okay, dito sa customer account number, makita natin yan dun sa kanan, sa medyo taas ng ating resibo. At yun po yung kukunin natin and ilalagay natin dito sa customer account number. Okay. And then, dito naman sa email, okay, dito sa email nyo is nakalagay po dito is optional. Pero I suggest po na ilagay nyo dahil dito nagsisend ng resibo si GCash. Okay, and then dito sa baba, meron kang i-check na box. Okay, pwede nyo yung i-check or pwede hindi. Ako po kasi hindi sa ako nag-check kasi yan is mayroong additional na bayad. Okay? And then, pag natapos na po natin fill upan yan, is itatap lang po natin itong next. And ito na po yung lalabas. Tap lang natin itong next. And ito na po yung next is Meralco confirmation. Okay, check, double check nyo lang po. Then kapag okay na po yung nilagay nyo is itap lang po natin itong confirm. And then dito, wait lang po natin. And ayun guys, ito na yung ating resibo kung saan nakapagbayad na nga tayo dito sa GCash. And ganun lang guys, kadali kung paano magbayad ng Meralco bills dito gamit ang ating GCash account. And sana guys, nakatulong sa inyo yung video na ito. Kung hindi ka pa naka-subscribe, please click the subscribe button and paki-like mo na rin yung ating video. Thank you so much!